At tumaob ka kasi para kay titihaya nila.
Parang natutulog lang si Kuya.
Hindi ka nakatagilid. Paano sila matututo titihaya? Nakatihaya ka na.
No, tumayo ka daw dyan, si Konsyal dyan.
Ako yung gulo, nakatihaya na rin.
Sailor Moon.
<laughs> Si Barbie namin yan eh, Barbie.
Hindi, ngayon Sailor Moon yan.
Sailor Moon.
Kahapon Barbie. Ngayon Sailor Moon.
Magpaalam ka muna.
Iba-iba yan lagi eh.
Paalam ka muna. Gagalawin mo yung kamay. Papaalam ka muna.
Tataob naman.
Ano itataob mo?
Yung neck brace nyo, mali!
Mali.
Mali ang neck brace nyo. Bakit nandyan yung ano?
Sa likod yung ano, yan.
Balik, sir.
Pataob mo para titihaya nyo.
Opo, palit ng tao.
Hindi, gusto kasi nila matutong magtihaya. Tumaob ka, eto.
Opo, palit ng tao.
<laughs> Sa ilalim po, sa ilalim.
Kaya dito lang. Dito. Hindi, ipasok mo muna. Para hindi mo Tapos di ba may parang kukain?
Okay na, ma'am, na kita.
Nanginginig si ano, Joanne.
So, ayan, sir. Tatanggalin namin yung helmet mo.
Ang cute magsalita. Tanggalin namin.
Okay ka lang? Okay lang ako mo eh.
Yung kamay mo, Tijo, sa batok. Tijo, sa batok.
Ang kamay sa Second rescuer.
Sa batok. Sa baba, yung isa.
Siya. <laughs> Sabi niya, sige, kaya mo na yan.
<laughs>
Bahala ka sa buhay mo. Oh.
Oh, isa Yung panyo.
Patayo mo.
<laughs> Angat. Uy, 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 uy. Ano ba itong nire-respond ako? Usap tumataas.
Patayo pa siya.
Okay. Pag nakaganyan niya si patient, naka ano, pwede na kayo maglagay ng pulse ox. Pwede niya na siyang i-assess. Okay na, next. Ay,